Balita sa labas ng Metro Manila, dalawang sasakyan kabilang ang isa na may kargang relief goods naaksidente sa Cebu. Samantala, buhay na buhay ang diwa ng bayanihan sa kabila ng pagsubok na dala ng lindol. Si Vergil Parba sa balita.
Sa Cebu, dalawang sasakyan ang naaksidente matapos magkabanggaan sa kurbadang bahagi ng Transcentral Highway sa Balamban noong Linggo, Oktubre singko. Isa sa mga sasakyan ay patungo sana sa Northern Cebu upang maghatid ng relief goods para sa mga biktima ng lindol. Sa kuha ng C C T V, nabangga ng puting sasakyan ang likuran ng silver na kotse hanggang tuluyan itong bumangga sa gilid ng kalsada. Tumaob naman ang kotse habang dumiretso naman sa barrier ang isa pang sasakyan. Sugatan ang walong katao at agad dinala sa ospital. Samantala, buhay na buhay ang diwa ng bayanihan sa Northern Cebu matapos ang matinding pananalasa ng six point nine magnitude na lindol. Bilang pasasalamat ng mga residente sa mga volunteer mula sa iba't ibang lugar na nagtungo sa probinsya upang maghatid ng tulong, nag-alok sila ng libreng pagkain bilang simpleng paraan ng pasasalamat. Ilan sa mga ibinahagi ay mga buko, nilagang itlog, bibingka, ice candy, saging at champurado. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-abot ng tulong ng pamahalaan at iba't ibang individual sa mga biktima ng lindol. Sa Aloguinsan, Cebu, isang buhawi ang nanalasa bandang alas nuwebe kagabi. Ilang establishmento ang napinsala matapos liparin ng malakas na hangin ang mga bubong nito. Ayon sa Aloguinsan M D R R M O, dalawa ang nasugatan sa pagdaan ng buhawi na tumagal ng tatlo hanggang apat na minuto. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.